Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Habang nagsisimula ang Sabado sa ilalim ng malambot na liwanag ng buwan sa Cancer, isang pakiramdam ng init at pag-aalaga ang bumabalot sa iyo, mahal kong Capricorn. Maaaring mapansin mong ang iyong karaniwang matatag na panlabas ay nagsisimulang lumambot habang iniisip mo ang epekto ng iyong mga iniisip at mga aksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagkakataong ito ay isang mahalagang pagkakataon upang magbigay pansin sa mga relasyon mo sa iba, kaya't yakapin mo ang sandaling ito. Dito, makikita mo ang kahalagahan ng pagpapahayag ng pasasalamat sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila ay magbubukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon at magpapalalim sa iyong relasyon. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang espesyal na enerhiya na nag-aanyaya sa iyo na gumawa ng positibong pagbabago sa buhay ng ibang tao. Hindi ito isang simpleng pagkakataon lamang, kundi isang pagkakataon upang mag-iwan ng isang pangmatagalang impresyon sa pamamagitan ng kabutihan at pag-unawa. Minsan, ang iyong pagiging seryoso at hindi palaging pagpapakita ng iyong nararamdaman ay maaaring magdulot ng pagkaintindi na ikaw ay malayo o hindi approachable. Ngunit ngayon ay isang magandang pagkakataon upang malampasan ito at ipakita sa iba ang iyong tunay na damdamin. Maaaring makahanap ka ng mga pagkakataon upang magbigay ng isang simpleng mensahe ng pasasalamat o gumawa ng isang munting kilos ng pag-aalaga. Ang mga maliliit na bagay na ito ay may malaking epekto at maaaring magdala ng mas matibay na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa mga maliliit na kilos na may malalim na kahulugan. Ang isang simpleng mensahe ng pagpapahalaga o isang kilos ng malasakit ay maaaring magsilbing tulay para sa mas malalalim na relasyon. Huwag matakot ipakita ang iyong kahinaan. Ang pagiging bukas sa iyong emosyon at pagpapakita ng iyong tunay na sarili ay magdudulot ng personal na pag-unlad at magpapalakas ng iyong relasyon sa iba.
Ang pagiging maligaya at bukas sa pagtanggap ng iba ay nagiging isang pagkakataon upang magbigay ng mas magaan na enerhiya sa mga tao sa paligid mo na magdudulot ng mas masaya at malusog na kapaligiran. Kasama ng mga relasyon at koneksyon, mahalaga ring maglaan ng oras para sa iyong sarili, sa mga maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng saya. Maghanap ng kasiyahan sa mga komportableng aspeto ng buhay. Ang pagkakaroon ng isang lugar na puno ng kapayapaan at kasiyahan ay makakatulong sa iyong personal na pag-recharge. Maaaring magbigay ang iyong tahanan ng angkop na lugar para mag-reflect at mag-recharge. Gamitin ang pagkakataong ito upang mag-reflect sa iyong mga mahahalagang relasyon at sa iyong mga layunin sa buhay. Ang iyong tahanan ay nagsisilbing isang lugar ng pagmumuni-muni, pati na rin isang base na magsisilbing suporta sa mga layunin mo. Habang ikaw ay lumalaki at lumalalim ang iyong mga koneksyon sa iba, maglaan din ng oras upang magpatawad sa iyong sarili. Minsan ang pagiging mahirap sa sarili ay nagiging sanhi ng kalituhan sa mga relasyon. Patawarin ang iyong sarili sa mga pagkakamali at ipagdiwang ang mga tagumpay, maliliit man o malalaki. Ang mga pagkatalo ay bahagi ng proseso, at ang bawat hakbang, mabuti man o masama, ay nagdadala ng mga aral na magpapalalim sa iyong pag-unawa sa iyong sarili. Pagdating sa mga swerte, ang kulay na may malakas na koneksyon sa iyo ngayon ay ang kulay lilac, isang kulay na sumisimbolo ng espiritual na paglago at pagpapatawad. Ang iyong swerteng numero ay pito, isang numero ng introspeksyon at muling pagkabuhay. Ang iyong swerteng kristal ay amethyst, isang bato na nagdadala ng pagpapatahimik sa mga emosyon at nagpo-promote ng clarity ng isipan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat o paglilinis ng iyong personal na espasyo. Ang mga aktibidad na ito ay magbibigay daan upang linisin ang iyong isip at magbigay ng pansin sa iyong kasalukuyang mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyaya na mayroon ka at sa mga relasyon na nagpapayaman sa iyong buhay. Tandaan na ang mga simpleng kilos ng kabutihan at pasasalamat ay may malalim na epekto at makakatulong sa pagpapalalim ng iyong mga koneksyon.
Huwag kalimutan na maglaan ng oras para sa iyong sarili, dahil ikaw ay may malalim na kakayahan na magbigay ng pagmamahal sa iba, at mahalaga na magbigay din ng pagmamahal sa iyong sarili. Ang iyong araw ay puno ng mga pagkakataon para sa pagninilay-nilay, pagmumuni-muni, at pagpapatahimik, kaya't samantalahin ang bawat sandali upang magbigay ng mas positibong enerhiya sa iyong sarili at sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.